Alright. Alam nyo, magpapahangin lang ako dapat eh. Kasi medyo makakabagot na rin sa ano, sa pagka uh, sa bahay ka lang, no? <clears throat> Gaano katagal na ba akong uh, hindi gumawa ng vlog? Parang matagal na rin, no? Naisip ko, i-share ko na rin sa inyo, no, yung nangyari sa akin sa uh, sa gcash. Siguro naman, parang halos lahat ng tao, no, liban lang sa matanda, eh, meron gcash, no? Pero yung sa akin, eh, mukhang mukhang kakaiba yung nangyari sa akin, eh. Alam niyo ba, no, nawalan ako ng pera sa gcash. Sa iba, maliit lang yun, no? Sa, sa ibang tao or sa ibang content creator, eh, napakaliit na halaga lang no, no? Nawala. Pero kumpara mo naman sa akin nun, eh, medyo malaking halaga na yon. Kasi, siyempre, halos halos dalawang linggo ko rin pagtatrabahuan yun, eh, no? Yung nawala. Naisip ko lang, no, share ko na rin sa inyo para maging uh, aware kayo or mag-ingat. Siguro kasi, ang naisip kong dahilan, no, bakit nawala yung or bakit ako nawala ng pera, no, sa gcash. Siguro yung mga nilalagay nyong apps sa, ano, mag-iingat kayo sa pag-install sa cellphone nyo, no. Kasi mahirap, mahirap talaga, no. Paggising ko ng umaga, ayun, uh, parang nag-auto, ano siya, parang nag-auto payment sa, ano, sa TikTok. Meron ako sinabihan yan eh. Uh, si Master Red Dragon. Siya lang ang bukod tanging sinabihan ko niya na nawalan ako ng pera sa gcash.
Kaya hindi na ako naglalagay ng ano, ng pera sa GCash. Although nasa cellphone ko pa rin naman, no, yung GCash. Pero hindi ko na ginagamit. Ang ginagamit ko ngayon, no, na pang uh, e-wallet, eh, Paymaya at saka SeaBank, no. Sa SeaBank ako naglalagay ng pera para at least miski papaano, eh, tumutubo siya kahit konti. Pero sa GCash parang uh, never never na akong gagamit ng ano or maglalagay. Gagamit ako siguro pagka kinakailangan, pero yung maglalagay parang hindi na. Naka, nakakadala eh. Mahirap. Pero mo, doon sa nawalang yon, makakabili ka na nun ng ano, makakabili ka na ng T V. <laughs> Although, hindi ko naman kailangan ng T V. Pero, basta malaki, malaki na yung nawala, no? Ah, ilang digit? four, three, four, five digit. Five digit yung nawala sa akin, no? Pera. May putal pa yun, ha? six hundred. Five digit, tapos six hundred. Hindi ko na lang sasabihin, no? Pero, totoo yan. Uh, hindi ako nagbibiro. Ah, nawalan talaga ako ng pera sa GCash. Kaya, siguro, mag-ingat kayo. Paggamit. Dito lang ako sa ano. Siyempre, papahangin eh. Dito tayo sa ano, sa Baywalk. Wow! Ako chill lang eh. Oh. <laughs> Di ba? Napakasarap ng ganito takbo kasi nga magpapahangin lang ako eh. Oo, oh, di ba? Literal na pahangin.
Hindi ko naman kailangan tumakbo ng mabilis eh. Ah, gusto ko lang naman i-share sa inyo yung kasi akala ko nung una hindi mangyayari sa akin eh. Kasi may nababalitaan na ako noon na nawawalan ng pera, no? Nawalan ng pera sa gcash. Nagulat na lang ako eh. Paggising ko ng umaga, hindi naman umaga eh, mga paggising ko na alas kwatro eh. Siyempre pagka may pera ka, lagi kang nakatingin sa cellphone mo, titignan mo yung pera mo. Pag tingin ko nawala na, oh. Parang naisip ko na lang eh, ano eh, nasyak ako. Napamura ako eh. Tapos, ginising ko na ang asawa ko. Sabi ko, nawalan ako ng pera. Sabi sa akin ng asawa ko, eh, tanga-tanga mo. <laughs> Eh, hindi ko naman na. Ay, gusto ko ba na ano? Mawalan ako ng pera. Mahirap talaga. Ah, parang ang tagal ng biyahe ko pagka ganun mo. Pagka ganun na mabagal eh. May pumito ron sa labas. Ewan ko kung ako pinituan nun. <laughs> Saan ba? Ba't ako pipituan? Eh, open naman to para sa lahat. Ah, ito yung nasunog. Ngayon lang ako ulit nakapunta. Ay! Baha!
Pwede kayo pumasok? Hindi pwede pumunta sa Baywalk?
Ha?
Pwede pumunta sa Baywalk?
Pwede naman, oh.
Ah, ay ba- baha din.
Baha, pero nakakapunta na kuya, no? Sa Baywalk. Baha, pero nakakapunta.
Ah,
Maraming tao naman doon nakapunta.
ah, ganun ba? <laughs>
Hindi ba naabot yan? Ang dami na, ayun, ang mga nakasingle na yun, doon yung galing.
Ah, ah, doon ba? <laughs> Sige, salamat. Tingnan nga natin.
Ako ba yan?
Ah, baka may tulog, magalit.
Oo, kuya.
Baka may tulog, magalit.
Kaya niya, vlogger ka na.
Ah,
Bablog na.
oh.
Yan natin. Bomba! Kaya, pwede sa sticker, oh.
Ewan ko, mayroon pa.
Bigyan kami ni Kuya.
Oh, wala na yata.
Yan, sticker.
Oh,
Mga kabembe na yan, kaya. Kaya salamat ya.
oh, sige.
Kuya.